At yun nga mga gulong, may another customer na naman po tayo rito. Isang bagong mags, i-install po natin ito. Ang brand niya po ay isang Hilux. Ang igugulong niya po isang brand ni Maxxis. Baka naman. Nga po ang kakabitan niyan mga agulong. Pang Aerox po yung mags na yan na binili ng ating customer. Bago po tayo magpatuloy, maraming maraming salamat po sa mga new followers, old followers, top fans, sa mga rising top fan, at sa mga nag-share ng aking upload. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga nakakapanood po ng short video ko mga idol, pag may short video po tayo dyan, may long form video po yan mga agulong. Kaya kung nabitin man kayo rito sa short video niya, may long form video po yan at panoorin nyo hanggang wakas. Maraming salamat nga po pala kung napadaan po ito sa iyong wall at kung nabitin ka, pakisundan na lang po ang bawat upload natin na kung paano natin gawin ito. Ang lapad nga po ng pangharapang bahagi mga agulong ay one point six. At ugaliin din natin kung walang clamp protector ang ating machine, lalong-lalo ng kagaya ng sa akin, ay naglalagay po tayo ng cover. Ugaliin din natin mga agulong na i-double check yung mga yantas bago natin gawin. Itinuro nga natin sa customer na may mga galos po ang minimal lang po yung mga scratches dyan, pero kahit papaano na-info natin yung ating customer na may mga galos na po siya. Baka tayo kasi pag-abutan dahil hindi natin na-info at alam nila ito ay bago. Dumako na nga po tayo rito sa ating ginagawa. Isinalang na nga po natin sa tire machine yan. Ang sukat ng kanyang gulong sa pangharapan ay isang sixty eighty brand ni Maxxis. Sa mga nagsasabi na malambot lang po ang mga ini-install natin, depende po yan. Kagaya nito mga idol, may mga mags or mga gulong na talagang hirap tayo kumilos or mag-install nito. Sa unang bahagi mga idol, madali lang po natin na ikabit ang kabilang labi. Pagdating naman dito sa pangalawa mga idol, ay talagang hirap tayo mag-install. At kaya nahihirapan tayo rito sa pag-i-install dahil manipis nga po at yung pinaka-center niyan ay manipis na rin. Pangharapang bahagi po ito mga agulong. At sa mga, sa mga nagsasabi dyan na madali lang po daw ang ating ginagawa at malambot, itry nyo po yung sixty eighty tapos yung mga aftermarket na mags, napakakunat po niyan. Kagaya ng akin ay isalang na nga natin sa tire machine at hindi nga po gumagalaw yung pinaka-mags, hirap pa rin po tayo rito sa pag-i-install. Pero yakang-yaka po natin ito dahil alam naman natin kung ano ang kilos ng labi ng gulong. Alamin nyo rin po mga kagulong kung paano natin ini-install ang mga gulong na ganito na hindi na sinisikwat. Lalong-lalo na po sa walang mga tire machine ay kayang-kaya nyo po yan. Mapapag-aralan din po yan yung kilos ng gulong. At naipasok na nga po natin yung pinaka gulong na sixty eighty, one point six zero ang lapad ng mags niya dito sa harapan. Hilux pang Aerox po yan mga idol. Tinanggal na nga po natin yung sapin niyan mga idol at talagang napakaganda po pag Nakaset up na to sa kanyang Aerox. Ang mags na ito, yung nakatindig po doon sa malayo sa atin, kung napapansin nyo, dyan po nila ikakabit dyan. Ngayon, nilagyan po natin ng tire sealant dyan. Natin na lang po natin yung tire sealant para dun sa mamaya ikakabit nating panghuliang bahagi ay may kalahati pa. Sa mga naglalagay ng tire sealant at hindi naman talaga aware kayo sa pintura, mas maganda po ito. Pa-highlights mo lang po mga agulong yung ating mags. Yan, tinuro nga po natin yung ikakabitan ng mags na yan. At dito mga agulong, tuluyan na nga po natin na isa lang yung panghulihang bahagi na mags. Ang kulay ng kanyang mags, matte color po ito, color black. At ito nga po ay seventy eighty by seventeen yung napili niyang panlikuran. Sa mga nagtatanong bakit ganito ang gulong niya ipapalit, pang street bike lang po ito. Hindi po ito yung pang bangkingan. Kung gusto mo talaga mahilig ka sa bangkingan, yung mga stock talaga at malalapad nga po ang mga gulong niyan. Dito tuluyan na nga po natin na install yung kabilang bahagi. Pagdating naman po talaga sa mga ganito, seventy eighty, tapos panghulihan, maganda po ang allowance nito sa kanyang pagpapapasok natin or pag-i-install natin dito sa mga gulong na panghulihan. Ma- malapad po kasi ang pinakayantas niyan at malapad din po yung pinaka-center, kaya madali po natin mai-install yan. Hindi kamukha nung una, yung maliit na mags na ikinabit natin ay talagang hirap tayo, tapos ang liit pa ng gulong niya. Hindi kamukha rito ay napakalambot at hindi po tayo pinahirapan. At tanggalin muna natin mga idol yung sapin ng ating ginawa dyan. Sa mga nagtatanong, uh, pagdating sa tire sealant, nasa inyo na po yan. Nakadepende po yan sa owner. Kung hindi ka naman maselan sa iyong mags ay pwedeng pwede po yan sa iyong sealant. Pero kung maselan ka sa pintura at talagang hindi pwede sa iyo si tire sealant. Yan, ang ganda po ng Hilux na mags na ito, na matte color, tapos may silver po yung pinakagilid. Ngayon mga agulong, sa namamahalan po dyan, pagdating sa singilan, isandaan po talaga ang singil natin dyan. Yan, pinakita ko po sa inyo. Sulit naman po ang ibinayad ni customer gawa ng hindi po natin sinisikwat yan at naalagaan natin ng maayos. Sulit na yan para sa singilan na isandaan. Hanggang dito na lang.